Trabaho mana idol. Ayan, uh, kinikirog dengan na yan ni Chad tikwa ay yo sa amin ito pinta idol.
Minemekos na.
<laughs>
Kikirog, kikirog.
Oh, na si idol.
Imekos-mekos na naman.
Oh.
Ikos-ikos.
Natotole nga naman idol mga to gamit na.
Ano to rin ang mga arms na.
Oh, natotole mga to armas sa uh, umay naman nakatotole ni Destino one na. Bantayad dan wag kalaban. <laughs> May sa Aris.
Idol! Tagay mo na, idol!
Agay mo ng tubig. <laughs> Si Celo, ore naman si Celo talaga imagine man tagpan na eh. Opo naman ang oras ni Celo.
Malulog. Malulog roller.
<laughs> Manlulog ka nung ni Aris.
Oh, sa idol elo, sa idol elo,
Hmm, ore. Si Idol.
Oh, oh,
Ara pepe oh.
Oh, nataki taki ni Idol.
oh! Pepe ka na na.
Pinepe na la, lutog na, nataki.
Nare uma.
<laughs> Nare umanga nakakalakad sa Idol mo rin eh, kalo pa. Oh, nandito naman sila bay, oh. Puno na yung dump truck. Bay! Sipag mo naman, idol. <laughs> O yan, ah, malapit na nila mapuno yung mini dam mga idol ha. Bali, tatapon na itong mga sobra na gamit silang ano, mga bato-bato pang vacuum. Para malinisan itong side ng palengke mga ka-idol. Oh, magandang umaga mga ka-idol. Nandyan na yung karne. Oh. Hmm. Ayan, masisipag ang mga kasama namin mga idol. Dito naman yung pipinturahan ko mga idol. Oh, dito. Oh. Dito naman tayo pipintura. Ngayon, oh. Ito, tapos na itong kabila pero dodoblehin pa yan mga idol. Ayun, si Guwapo, Uncle Ano Mariag. Oh, yan. Oh, Rea, oh. Si Uncle Ano Mariag, idol. Oh.
Tawag na. Idol.
Hmm. Gabi nga nagpera, tropa, idol.
Pare talak ko. Ah, first kwarta ko rin.
Trabaho mana, idol. Pinta kami, mana ka pa. Tuwi, oh, wi. <laughs> So, ayan na, idol. Ah, umpisa na kami magpintura. At ayan naman si Manong Ichad. Titirahin na niya yung ano, mga kantuhan, mga ka-idol. At dito naman ako sa may walling niya. Oh, ayan. Tapos na yung kalahati, mga idol. Tapos na yung kalahati. Ayan. Diba? Malinis na tignan, mga idol. Yung kalahati na lang yung hindi pa napinturahan, mga ka-idol. Kaya titirahin ko na naman, mga idol.
Oh, nandito naman si Tropa. Dito siya lumipat. Nagpinta na naman si Tropa. Tapos na siya nagkakot. Ito si Bay pala, si Bay. Yan oh, sipag talaga ni Bay oh. Andun naman yung partner niya. Si Idol. Idol! <laughs> Pinta ka man ang ano oh. <laughs> Eh, sa Idol oh.
<laughs> Ikaw mana rin ito, mana rin eh.
Oh. Yung lapo yaw.
Gawa mana rin.
Yaw iray ka belum itu malapo masarap ako. Alaga sa Idol oh.
Oh.
Oh, re partner na oh. Partners.
Paksa.
<laughs> Eh, pero pagkatangan ta likod ng palengke idol. Hmm. Ano eh, kapabuka da pala pada idol.
Magkano pasada ka ba?
Idol, dito naman si idol nakapwesto. Ayan na yung ano gawa niya oh. Malapit na siya matapos.
Magpa tayo. Mag-finish tayo ng wall.
<laughs> Wall naman idol oh. Maganda na tignan idol. Konting pahid pa eh okay na idol. Marerelo ka na lang oh.
Maghapon na to mga idol.
Oh, magkapon na daw to mga idol oh, dahil nag-iisa naman siya dito sa isang kwarto eh. Kaya magkapon na siya dito. Kung wala na trabaho idol. <laughs> Maganda no. Ayan na mga idol oh, hanggang doon na yung napinturahan ni Bay. At saka ni Idol, oh, sipag talaga itong dalawang ano, magpartner idol. Ayun oh, tinitimpla ni Richard para lumapot dahil malabnaw.
Bagong skill yan.
Bagong skill na naman na pin pintor na ngayon si Bay.
Pintor na ngayon, pintor. Pintor sa
Tate kami eh.
Ano?
<laughs>
Tadi janji.
Sa Idol, oh. May music pa si Idol.
Yan idol, finish na.
Finish na yung ano ni Idol, oh. Yan.
Daliin na natin.
Aking mahal, sana ay nasa mabuti ka. Ganda ng music niya, idol, Freddie Aguilar.
Oh. Ang ano tayo? Old school.
<laughs>
Mga old school na kantahan.
Yan oh. Konti na lang, idol. Matatapos na. Yan ko na pala mga idol para ma-finish na. Yan, medyo makakasta na ka pa idol. Inang marereno ka na ka pa idol. Yung para di chat oh. Wey! Ano eh, ano kwa mo? Si Selo. <laughs> Si Pedro, Dani <laughs> Fang. Nabulo na si Pedro, Dani Fang. Hello. <laughs> Oh, nga na si Pedro, Dani Fang. Nga na. Nabulo nga na. <laughs> Ikas tayo, kabay atami ka na. Hello. Oh. <laughs> Yatong eh, bago to motor ni Selo oh. <laughs> Halo ko wala wedo halo. <laughs> Kili-kili ko ada na bike ni kuha ni Procopio. <laughs>
Ilang mo rin ito na rin dalu. Laban rin. Ay,
Ang labo ito.
Tagay mo rin. Fly.
Tara, kain na tayo, idol. Oh, ito yung ulam namin, oh. Karne baboy.
Baboy na makunat.
Kain tayo ng pananghalian, no? Sabi ni Foreman na makunat, idol, yung ano, yung balat.
Una.
Parang sampung taon na ata yung ano, yung baboy.
fourteen fly.
fourteen ply daw, sabi ni kuha, ni, ni Uwi, oh. Katagka-tagka, idol, no. Pang tanga, tanga, tangag kauma ko, ah, ma, malangag. Agga paga. Eh, kumanta labi, idol. Kain tayo. Nanghalian, idol. Kain na tayo. Selo, buka tamar gulay apa mo? More gulay.
Ay, bro.
Kain tayo. Hmm, kain na tayo, idol. Ayan, oh.
Hmm, kain na tayo, kain.
Testing.
Kain.
Hmm, kain tayo panangalian, idol.
Kain. Eh, fourteen fly.
Katagka-tagka po yung ulam namin mga idol. Napakakunat naman tong baboy na to. Parang sampung taong gulang na ata.
Mga tayo, Son.
Na.
Son.
Tigas.
Tayo. Mm.
Mga na. So ayan, balik trabaho na naman tayo, idol. Ayan, nag-umpisa na naman sila, idol, magkakot ng ano, ng mga debris at sobrang mga bato, mga idol. Tayo naman ay magpintura na, idol. Dito pa rin tayo sa dating pwesto. Ipa-final coating at refinish na, idol.